Ang message ngayon is parang warning na rin. So, yung mga mahihirapan ngayon na mag-ascend, mag-grow, is yung mga taong gusto lang ng pansin. Or sabi, lagi natin narinig na kulang sa pansit or KSP. Kasi paano ka naman kasi mag-grow kung yun lang ang hinahanap mo? Validation. Yun kasi ang isa sa validation na tinatawag nila. Yung meron yung tao na gusto niyang pansinin mo siya, pero hindi siya gagawa ng paraan para pansinin mo. Tapos pag hindi mo pinansin is, sila pa ang magagalit. Weirdo. Gusto mo naman pala mapansin, hindi pumunta ka doon at gumawa ng conversation. Yan ang isang problema. Hindi marunong ang isang tao through na gumawa ng conversation actually. Minsan, pag ikaw pa ang unang gumawa ng conversation, may part na sinabi mo is ginagawa nilang negative at mag-a-against pa sa'yo. Mag-ano ka pa, makukonsensya ka, I mean, na ikaw pa mismo ang gumawa ng conversation. Minsan kasi, huwag natin laging ilagay lahat ng naririnig natin, nangyayari sa buhay natin, at nakikita natin na ginagawa ng ibang tao through hurt and hatred, emotional crisis. Mag-realize muna tayo. Pero pag laging ganun ang dumadating sa'yo, kailangan mong mag-heal na. Meron kang deep na numunuot na pains and traumas na kailangan mo nang gawan ng paraan, which is healing. Kasi bakit kahit question, kahit words na naririnig mo, natatamaan ka. Mga preach sa simbahan, kaya minsan nagtatampo tayo sa mga sinasabi ng preachers. Mga kunikwento ng mga kaibigan natin, pamilya, lalong-lalo kung nakikita mo yung buhay mo, sitwasyon mo, kahit yung feelings mo na nasa hurt and hatred and anger, eh, lagi na lang emotional crisis na nagiging negative lahat. Meron talagang problema. Kahit nga magkwento ng ano eh, nangyayari sa'yo, minsan ayaw mo, di ba? Minsan naiirita ka. Minsan dahil doon ayaw mong lumabas. Yung dinidibdib mo masyado yung hindi magandang tingin nila sa'yo, yung discrimination mocking nila. Siyempre, may sila yun eh. Meron tayo yung tinatawag na projection. Pinoproject din nila sarili nila sa mga pinagsasabi at or iniisip nilang hindi maganda at ginagawa nilang hindi maganda kasi may problema din sila. So, parang madadagdag yung ginagawa nila sa hindi magandang pakiramdam mo. Ayun, isa pa yun na lalong gagawin kang low vibrational, sabi nila. And wala na, magtatampo ka talaga and maku-question mo na, meron ba talagang Diyos?
So, nasa acceptance yan, understanding. Simulan natin sa sarili natin yung acceptance, reflection, and repentance. Yun yung isa na parang medyo alanganin, na hindi masyadong, hindi maka-adapt. Kasi yung outgoing, yun yung mabilis mag-adapt nito sa shifting na nangyayari at ascension. And sino, yung mga wicked, lalong-lalo yung mga yun. Kasi kung before, kahit gumagawa sila ng hindi maganda, nag-iisip sila ng hindi maganda, nagsasalita sila ng hindi maganda, hindi sila nahahadlangan. Parang pumapabor pa sa kanila ang panahon. Pero ngayon, hindi na. Ang bilis ng consequences or karma na sinasabi nila. Kasi, of course, magiging malakas yung ipaglaban mo ang sarili mo. Ipaglaban mo ang tama. Ipaglaban mo yung mga karapatan na yan. Ipaglaban mo yung katotohanan, truth sa English. Yung iba, pag sasambitin mo yung Diyos, di ba, bigla kang nahadlangan, parang perpekto ka, parang ganun. Pero meron na yung kaya nila. Kasi nakuha na nila yung identity nila. Na bakit ko naman iisipin yung mocking and discrimination nila kung nabanggit ko yung Diyos? Eh, alam ko naman sa sarili ko na ang mga kasalanan ko dati at magiging kasalanan ko is humihingi ako ng tawad. Parang nililinisan ko yung sarili ko sa mga kasalanan na yun. Sino bang mga to para ipamukha sa akin na hindi? Yung ganun na fighting spirit, meron na yan. Siguro, yung mga darating na ganyan, parang may ganun na pag-iisip, siguro yung iba. Is test sa akin para lalong kaya kong ipaglaban yung karapatan ko sa Diyos at yung mga ginawa ko sa sarili ko na pinaghirapan kong linisan ng mga kasalanan na parang sinasabi na nilang hindi para bumalik ulit ako sa kasalanan, ay hindi. No is no. Hindi ako papayag. Mga ganun na pag-iisip, meron yan. So yan, yung mga mag-a-adjust. Yung, I mean, yung medyo mahihirapan na mag-adjust. Yung hindi naniniwala automatically sa Diyos. Kay Jesus Christ. Kasi meron nang naniniwala sa Diyos. Pero paano naman nung pumunta dito sa lupa as being the Son, which is this Jesus Christ, in the works that He did? And pag ungkatin mo pa yung ano, yung story, ang ginawa lang naman niya dito is magturo. Eh, ang lakas ng impact ng pagtuturo, di ba? Ng edukasyon. Tignan mo nga noon, barbaric, na, napaka-barbaric, pero ngayon na modernize na meron na yung edukasyon. Medyo umayos, di ba?
Eh, titingnan mo din sa kwento is kung talagang siya ang Diyos, bakit wala siyang kapangyarihan? Eh, common sensely, ganun talaga. Mawawalan ka ng kapangyarihan kasi naging tao ka. Pero meron pa rin naman yung protection sa Diyos. Eh, buong-buo na siya ba yung si Jesus Christ? Of course, kung gagawin niyang buong-buo yung sarili niya na pumunta dito as tao, di meron pa rin siyang kapangyarihan. Baka hindi nga one-fourth na pagkatao ng ating Ama na Diyos yung si Jesus Christ na pumunta dito sa lupa eh. Hindi one-eighth, parang adat lang ng kanyang pagkatao kasi mas makapangyarihan na siya. Mas mataas. Bakit niya kayang i-create yung human? At nung andito yung edukasyon, madaming very hindi explainable na nangyayari sa ating katawan, which is na-explain ng science. Ang galing. Mga bacteria and viruses na kakaiba. And yung katulad ng math na yan, paano naging 1 plus 1 is equal to 2? O, di ba? At more. So, kung gusto mong mag-question ng mas malawakan, kailangan mong maging handa sa knowledge na darating and intelligence kung kaya ng utak mo at katawan mo. Kung hindi, isa ka dyan sa magiging mental, alam mo na, pasyente, di ba? Instead, iayos na lang natin yung relationship natin sa Diyos. Kasi ang daming, actually, ang daming humahadlang sa ngayon na shifting, na ascension. Iwan ba natin kung gusto nilang hadlangan yung blessings? Or meron kasi yung part na parang cloning or copycat. Gusto nila sila yung kumuha ng attention, <laughs> validation. Pero may gamit yung mga yun sa mga may big purposes dito sa mundo. Yung mga mauuna, mga mocking and discrimination nila na hahamak sa mga yun. Kung kakayanin din ng mga yun ang mga purposes nila at magpapalakas din sa kanila. And paano mo malalaman na malakas ka? Well, madali ka mag-move on. Wala na sa'yo yung discrimination, mocking nila. Eh, sila yun eh. Parang ganun. And parang mas tinutuon mo and mas focus ka sa iyong purpose, lalong pagpapalakas ng relationship mo sa Diyos. And lalong lumalakas yung emotional knowledge and identity na dati crisis. Na kahit anong ipamukha sa'yo na negative, kasi negative yun automatically. Na akala nila positive, na may gusto silang parating na i-down eh. Yung mga ginagawa na ganun is may gusto silang i-down.
Kasi ang nagpapa-up sa isang tao is advice actually na galing sa katotohanan na nakita nila sa yung mali and iko-correct nila. Paano kung wala silang nakitang mali? Kundi light lang lahat, pero gusto nilang i-down, iba na yun. At motivation, yung kaya mo yan. Kahit anong mangyari, parang ganito na ginagawa nilang negative, pero actually positive. So sana naintindihan niyo, mahaba-haba. And thank you for hearing. See you for my next message again, or topic, or words, or teaching I can say.